Chicken burger.
Magandang araw po sa lahat. Toyota HiAce, mahirap ibukas sa loob. O kaya po ay ayaw bumukas sa loob. I-share ko po kung ano po nagiging dahilan kung bakit mahirap ibukas sa loob. Bale, ang nagiging cause po nun, yung po nga dito sa likod. Kasi pagka sobrang dumi na po nito, yung puro alikabok na, gumaganit na po yung pihitan doon sa loob. Kaya kailangan po linisin bago bugahan ng WD-40 para malubricate yung mechanism. Yan, ito po. Kailangan nyo lang po linisin muna ito. Lilinisin nyo lang po muna itong mechanism na to bago lagyan ng WD-40. Tapos tsaka nyo i-exercise sa loob. Yan. Kasi ito pong bukasan na ito. Yan, ito po yan. Pagka magbubukas po, dito po yun. Yung may cable po siya papunta doon sa likod. Pagka sobrang ganit na po nito ibukas. Kapag naman po ayaw nang bumukas sa loob, yung kahit anong gawin, ang bumibitaw po doon na ito. Ito po ang bumibitaw. Natatanggal po ito pagka ayaw nang bumukas sa loob. Kaya pag hindi na po ito maganda itong ano, nilalagyan ko na lang po ng cable tie. Ito naman po, okay pa po ito. Para hindi lang bumitaw, nilalagyan ko po ng cable tie dito. Ginagapos ko na po. Tapos yun lang po. Tapos sa langisan lang po yung ibang mga mechanism, yung mga cable. Tapos ito po yung mga bearing. Kaya ito po yan. Bugahan nyo lang po ng WD-40 para dumulas po ulit. Yan, pati po yan sa ilalim. Lalagyan nyo ng langis. Saka po ito.
Yan, yun po sa mga railing. Yan, ito po. Lagyan nyo ng langis. Tsaka ito. Importante din po ito pagka mahirap ibukas sa loob. Yan, lilinisin lang po yan. Tapos yun, bugahan nyo na po ng WD-40. Tapos ang pagtatagal naman po nito, palabas lang naman po ang bukas niyan, ang hila niyan, palabas. Meron po yung flower na ano dito, dalawa. May dalawang flower. Flower na allen. Pero ito po muna ang maunang tanggalin. Ito po muna. Nasa taas po ito eh. Yan. Ito po muna bago yung malaki na cover. Yun po muna ang tatanggalin. Yan, para hindi po gumanit yung pagbubukas sa loob. Kasi ito po halos sa ang ganit na po talaga niya ibukas. Meron din po ako isang nagawa na ganito. Ayaw naman po bumukas sa loob, ayaw bumukas. Nung pagbuklat ko po, nakita ko po ito, kalas na ito. Ito mismo. Dahil siya yung naghihila eh. Yan, yun lang po sa mga naka-HiAce. Pagka mahirap nang ibukas itong sa loob. Tapos ito naman po yung sa motor. Kung sasakaling may diferensya, nandito lang po ang motor. Yung sa alarm. Yung sa auto lock. Yun lang po, lubricate nyo lang po. Tapos linisin para mag smooth na ulit. Subukan po natin. Nalinis ko naman na po yun. Yan, para hindi na po siya maganit. Para hindi na po siya maganit ibukas. Yan, okay na po ito eh. Dahil kanina po, nakakailang gano'n na ako, hindi pa siya maibukas. Kaya kailangan mo siyang pwersahin. Kaya pag napepwersa, natatanggal po talaga ito.
Kaya pagka lagi na pwepwersa, pinepwersa, yan, natatanggal po ito. Yun lang po yung sa likod, malimit. Yan, okay na po ulit. Smooth na po ulit ito. Mamaya ilulubricate ko lang po ulit yung mga ano. Kaya ito po, linisin. Tapos ilulubricate yung mga mechanism. Basta't pagka sa loob po yung maganitang bukas. Kaya ito lang po yan. Nandito po yung bukasan niya. Yun lang po. At maraming salamat. Kaya ito naman po, hinihila lang naman po yung palabas. Tayo-tayo niyo lang hilahin. Yun lang po at maraming salamat.